Yan, maglakad tayo ng mga dugis. Ganito pag walang pasok. Pag walang pasok, ganito ang buhay, oh. Walang pasok kasi walang trabaho. Walang income. Aasa na lang tayo dito sa commander natin. Yan, oh. <laughs> Palengke. Pangpalengke. <laughs> Ganito ang buhay. Pag walang pasok, mahina ang
Pasyal ng mga aso.
Nag-strike yung mga train. Malaki dyan. Ito kami sa park. Oh, walay ken ni kalaban.
May homeless.
Manti ay. Daiset, liwas tayo daiset ay.
Dito sa bunda. Dito tayo.
Ni wala ray homeless ni man ni.
Na.
<laughs> Nakar tayo aso. Kumusta na, mga ka-drivers? Yun, oh. So, so. Man iray san amo. Aminom iray danum. Tubig, tubig.
Tubig.
Drink water. Water, water.
Nauhaw. Si Kinso rin. Kinso. Ikaw din, Kinso, eh. Hindi niya tinira si Kinso.
Ito, mga alaga ni Susana Abate. Dignomo. Yan, oh. Mga alaga ng aso, yan. <laughs> Walang pasok.
Walang pasok, day off.
Day off.
Kaya mag-alaga ng aso, mamasyal ng mga aso.
Buti pa yan, day off. Sa akin, walang trabaho talaga. Pahinga.
Tama na, stop. Ano ba yan, Brown?
Ganito ang dapat yung mga may aso talaga, obligasyon. Ilabas yung mga aso, para hindi tumae sa loob ng bahay.
Brown, stop na. Si Kinso naman. Oh, si Kinso, oh. <laughs> Buti na lang, mapasensya si Kinso. Palagi kang pinupuso. Dito tayo, sa banda rito. Tayo, dati sa tapat ng ano. Ay, ano.